Hi guys! Papakita ko sa inyo kung paano ako magluto ng sweet and sour. So, so gagamitin ko dito hindi pork chicken. So, uh, meron ako ditong bell pepper at carrots. Napakasimple lang nito, tsaka um, sibuyas galing to sa garden ko. Ayan, gagayatin ko na. Ayan guys, ginayat ko lang siya ng pa-square. Ayan, Ayan, pa-square siya. Napakasarap nito. Siguro tama na to. Dadagdagan pa natin. Ngayon naman guys, magagaya tayo ng carrots galing dito sa garden ko. Ah, ang sakit sa mata ng sibuyas. Ayan. Slice lang natin siya ng pa-square din. Siguro pag ganyan na lang. Depende sa gusto nyong hati, bahala kayo. Ayan, ganitong ginawa ko. Ayan guys, gayatin na natin ng bell pepper. So, ito, ang hati dito ay square. Kaya sabi ko sa inyo, kayo masusunod, bahala kayo kung anong gusto nyong hati. Pero ako, ito, ganito gusto ko. Ayan. Guys, ito yung chicken na gagamitin ko. Minarinade ko na siya sa maharina, um, cornstarch. Tapos, nilagyan ko siya ng asin, oil, tsaka tubig. Okay. Ayan guys, nagpapainit na ako ng mantika. Maya-maya lang, eh, piprituhin ko na itong manok. Guys, ito lang yung gulay na ilalagay ko. Sibuyas, carrots, at bell pepper. Napakasimple lang, diba? Dapat ito may, ano, may pineapple. Kaya lang daw ako nakabili. Kaya mo na. Ayan guys, mainit na yung mantika. Piprituhin na natin ang manok.
Wala, ang kalat. Yan guys, medyo nilakihan ko ang manok kasi gusto ng asawa ko yung medyo malaking hiwa. Ayan. Ayan. Dapat ganito guys, golden. Tikim tayo ng isa. Napaka-crunchy niya. Guys, kain pa tayo ng isa. Ang sarap. Tikman na natin. Ang sarap siya. Lutong. And guys, ito lang ang gagamitin kong um, sweet and sour sauce pang madalian na. Ayan. Ayan, halu-haluin lang natin. Guys, halu-haluin lang natin hanggang maging thicker ang sauce. Ayan. Ayan guys, ngayon naman lulutuin natin ang gulay. Ayan, napainit ko na itong kawali. Lagyan natin ng mantika. Kunti pa. Painitin lang natin. Buksan natin para umano na.
Okay, sunod na natin ang sibuyas. Ayan. Sunod na rin natin ang bell pepper. Ayan. Ngayon guys, sunod na natin itong chicken. Itong chicken. Sumasayaw yung kawali ko. Ayan, sunod na natin to. Ayan. Okay. Ngayon naman guys, susunod natin ang sauce. Ayan. Ah. <laughs> Ayan, nagsisisling na siya. Hinaan natin ang apoy. Ayan. Kita niyo ba guys? Ayan. Lagyan pa natin. Ayan. Ayan na. Ayan po ang aking chicken sour. Ano po yung aking chicken sweet and sour. Ayan na. Napakasarap niya. Guys, kaya maraming sabaw kasi request ng asawa ko yan. Gusto niya na maraming sabaw. Ayaw niya ng tuyo. Sana po nagustuhan niyo yung video ko. Thanks for watching. Bye-bye.